Yeah, Legend Ghetto Beats. Lakad sa dilim, pero malinaw ang tingin. You know, you know, you know. Lakad sa dilim, sapatos ko puro alikabok. Mapa-kanto, mapa-sulok, pwedeng mawala ka sa usok. Walang natira—puro pangako na napundi. Ni si Nanay nagdarasal, "Anak, huwag kang magmadali." Sa kalyeng 'to, respeto di tinitingi. Bilangin mo ang hakbang—baka yun na ang huli. Ingat sa dila—tsismis parang poste. Pag natamaan ka sa gabi, umaga ka na gising. Di ako pumapatol kung puro ka lang yabang, pero pag ginalaw mo peace ko, magkakalamat ang daan. Kamay ko dasal, puso ko bakal, paninindigan, G sa kanto, pero tunay ang paglalakad ko, di ilusyunan. Minsan mahirap, minsan malamig ang mundo, pero sa bawat pasa, may aral na susulpot dulo. Kung si dilim ang kasama, ilaw ko ang pangako, di aatras kahit mabigat ang bato. Buong buhay natin sinusubok ng kalsada, nabubuhay sa mundo ng gangsta. Huwag kang bumitaw, tama ba? Walang atrasan kahit di patas ang laban. Buhay natin to, gangsta. Hakbang-hakbang sa bayan, gang gang love, way, hands up. Gang gang love, way, hands up. Gang gang love. Parang laro ng demonyo, mali mo pwedeng huling tiro. Kaya tulog na ang iba, pero utak ko laging gising. Bro, hanap ng barya, hanap ng ligaya, hanap ng papel. Diskarte parang chess, isang mali mo, checkmate the bell. Sa kalyeng 'to, respeto di tinitingin. Bilangin mo ang hakbang—baka yun na ang huli. Ingat sa dila—tsismis parang poste. Pag natamaan ka sa gabi, umaga ka na gising. Di ako pumapatol kung puro ka lang yabang, pero pag ginalaw mo peace ko, magkakalamat ang daan. Kamay ko dasal, puso ko bakal, paninindigan, G sa kanto, pero tunay ang paglalakad ko, di ilusyon. Minsan mahirap, minsan malamig ang mundo, pero sa bawat pasa, may aral na susulpot dulo. Kung si dilim ang kasama, ilaw ko ang pangako, di aatras kahit mabigat ang bato. Buong buhay natin sinusubok ng kalsada, nabubuhay sa mundo ng gangsta. Huwag kang bumitaw, tama ba? Walang atrasan kahit di patas ang laban. Buhay natin to, gangsta. Hakbang-hakbang sa bayan. Yeah. Hands up, gang love. Hands up. Parang laro ng demonyo, mali mo pwedeng huling tiro. Kaya tulog na ang iba, pero utak ko laging gising. Bro, hanap ng barya, hanap ng ligaya, hanap ng papel. Diskarte parang chess, isang mali move, checkmate the bell. Checkmate now. Baby na bebe na pangarap na cartoon. Trono puro trapo, maskara sa hapon. Tingin sa langit, paa sa putik. Ganun kabigat ang hakbang, pero kahit mababa ang daan, mata ko laging mataas. Oras sumisikip, 23 at kumakain ng kabasa. At aabot kung tulak ng kapalaran ay kontradaan. Papuntang bangin, pag puro galit ang balak. Walang nangyari bro, sino ang sasalo kung lahat nakapiring? Kung puso nila ay bato, paano pa kikislap ang bituin? Matuto ka sa nila, pero sino bang nagtuturo? Kung wala kang gabay, paano ka sisulong sa butas na puro? Sige, kung ganito ang bigay ng tadhana, tatanggapin ko to, pero hindi susuko, ipapanalo ko to. Buhay natin, keep it solid. Rise up, di lang ko na ang gabi, pero mas mahal ko ang bukas. Di babalik sa galit at pag-asa. Kung Kahit magaspang palad, puso ko marunong magmahal para kay nanay at sa pangarap. Hihip ako ng araw, mga kaaway ko di tao kundi takot sa loob. Pag natalo ko yun, kahit anong unos, di na kumikirot. Kung gangsta ang mundo, then gangsta akong bumabangon. Tahimik, disiplinado, puro gawa, di puro hamon. Bakit di natin makita na tayo rin na kaya mag-angat, hindi lang masira kapag sabay ang hakbang, di kayang basagin ng gulo. Buhay gangsta, pero puso ang leader ko. Buhay gangsta, pero puso ang leader ko. Buhay gangsta, pero puso ang leader ko.